Magandang araw mga bata! Ngayon ay magkakaroon naman tayo ng bagong paksang pag-aaralan. Pero bago yan, doon sa hindi pa nakakapag-subscribe, libre lang yan. Papindot naman ang subscribe. Salamat! So ngayon nga ay simulan natin ang ating bagong paksang mga suliraning pangkapaligiran sa Timog Silangang Asya. Dahil sa geographical na lokasyon ng Timog Silangang Asya, ang mga bansa rito ay nakalantad sa mga hamong pangkapaligiran na pinalalala pa ng tumataas na temperaturang global. Ilang halimbawa ng mga hamong pangkapaligiran ay ang higit na malalakas at madalas na bagyo, mas marahas na tagtuyot at kawalan ng kapanatagan sa pagkain. Sa kasalukuyan, ang Timog Silangang Asya ay nahaharap sa sumusunod na hamong pangkapaligiran. Una nga sa mga suliraning ito ay ang pagkaubos ng nanganganib na species. Matatagpuan sa Timog Silangang Asya ang kalahati ng kagubatang tropikal sa mundo na nagsisilbing imbakan ng karbon at napakaraming biodiversity sa kagubatang ito. Kabilang ang species na hindi matatagpuan kung saan mang bahagi ng mundo. Ang ilan sa mga species na ito na kasalukuyang nanganganib maubos ngayong ikadalawamput isang siglo ay ang Asian elephant, Sumatran tiger, orangutan at Javan rhinoceros. Pangalawa ay ang pagkalbo o pagkawala ng kagubatan. Ayon sa bagong pag-aaral ng Earth Org noong twenty twenty-two, kalahati na lamang mula sa orihinal na dami ang natitira sa kagubatan sa kabundukan ng Timog Silangang Asya. Sa katunayan, tinatayang nasa isang libo walong raan at siyam na libo kilometro kwadrado na ng kagubatang ito ang ginawang taniman sa loob ng nakaraang dalawang dekada.
Ayon pa sa mga eksperto, ito ang pinakamalalang dahilan ng pagkawala ng biodiversity. Bunsod nito, tinataya na mahigit sa apatnapung porsyento ng biodiversity ng rehiyon ang maaring mawala sa kasalukuyang siglo kung patuloy na magaganap ang kasalukuyang pagkalbo sa kagubatan. Bukod dito, ang pagkakalbo ng kagubatan sa kabundukan na pinagmumulan ng mga ilog ay maaaring maging sanhi ng pagguho ng lupa at matinding pagbaha sa mga kapatagan ng mga bansang apektado nito. Pangatlong suliranin ay ang polusyon sa hangin. Pandaigdigan ang suliranin sa polusyon sa hangin. Ngunit isa ang Timog Silangang Asya sa may pinakamalubhang polusyon sa hangin sa daigdig. Ang hazes na kapansin-pansing dumalas sa rehiyon ay nagiging sanhi ng malalang pagkakasakit at iba pang alalahaning pangkalusugan. Ngunit ano nga ba ang hazes? Ang hazes ay tumutukoy sa rehiyonal na polusyon ng hangin sanhi ng deforestation at pagsunog ng mga halaman sa lupaing agrikultural. Tunghayan ang videong ito. Ito ang isang halimbawa na nagaganap ang hazes. Ito ay karaniwang nagaganap sa Indonesia tuwing Agosto hanggang Nobyembre at karaniwang naglalakbay at nakaaapekto sa Singapore, Malaysia at iba pang lupain. Nagaganap din ang regular na pagsunog ng mga sakahan sa rehiyon ng Golden Triangle o Tri-Point kung saan nagsasalubong ang tatlong bansa na binubuo ng Thailand, Laos at Myanmar. Tunghayan natin ang pang-apat na suliraning pangkapaligiran sa Timog Silangang Asya, ang pagkasira ng coral reefs. Ang Timog Silangang Asya ay tinatayang may one hundred thousand kilometro kwadradong coral reefs na halos tatlumpu't apat na porsyento ng kabuuan ng daigdig. Ito ay nagtataglay ng anim na daan sa halos walong raang coral species na pinakamataas na antas ng marine biodiversity sa daigdig. Ang sobrang pag-asa sa yamang tubig sa rehiyon ay nauwi sa mababang kalagayan ng maraming coral reef, lalo na sa mga pook na sentro ng populasyon. Ito ay naganap dahil sa paggamit ng mapanirang paraan ng pangingisda, sobrang pangingisda at polusyon ng katubigan.
Dahil dito, ngayon ay nalalagay sa panganib ang tinatayang walumpu't walong porsyento ng coral reefs sa rehiyon. Ngayon ay talakayin natin ang panglima, ang seguridad sa tubig. Ang daigdig ay masasabing malapit na sa sitwasyong peak water. Usok-dula na ang paggamit ng tubig na kung saan ang karagdagang pagkuha nito ay magiging mahirap, magastos o hindi na sustainable. Nakababahala ang higit na mabilis na pagkatunaw ng mga glacier na nagmumula sa Himalayas na nagsusuplay ng tubig sa Mekong bunsod ng global warming. Marami na ring dam ang matatagpuan sa Mekong na nagkakaloob ng higit na tubig sa mga bansang nagmamay-ari ng dam kaysa sa mga bansang dadaluyan pa ito. Iba naman ang sitwasyon sa karamihan ng supply ng tubig tabang sa rehiyon. Ang karamihan ng pinagmumulan nito ay kontaminado na. At ayon nga sa ulat ng UNICEF noong twenty twenty-two, halos pitungput porsyento ng pinagkukunang inumin ng dalawamput libong kabahayan sa lungsod ng Jakarta sa Indonesia ay kontaminado ng dumi. Ang pang-anim na suliranin naman ay ang mabilis na urbanisasyon. Sa Asya, nararanasan ang pinakamataas na antas ng urbanisasyon sa buong daigdig. Ito ang dahilan ng paglago ng bilang ng mga slum o karaniwang tirahan ng mahihirap sa mga lungsod. Kaugnay ng urbanisasyon ay ang suliranin sa kakapalan ng populasyon na karaniwang nararanasan sa mauunlad na lungsod ng isang partikular na bansa. Samantalang ang pagdagsa ng tao sa mga lungsod ay nauuwi sa pagsibol ng mga megacity. Dahil sa nakararanas ng pag-unlad, ang mga megacity ay nakalilikha ng higit na oportunidad para sa mga mamamayan na ang punot dulo ay ang labis na paggamit ng kalikasan. At noong twenty twenty-two, lima sa mga lungsod sa Asya ang kabilang sa unang sampung megacities ng daigdig. Ang mga lungsod na ito ay lumilikha ng sariling kapaligiran na kung tawagin ay Urban Heat Island. Nakapagdudulot ng kakaibang init ang mga aspalto nito, konkreto, mga bagay na gawa sa ladrilyo at bato, at bakal ng mga daan at gusali. Ang kakaibang init na ito, pati na ang carbon dioxide, carbon monoxide, ozone, sulfur oxide, nitrogen oxide, lead at iba pang mga kemikal na ibinubuga ng mga gawain ng tao ay may dalang dumi sa hangin at nagpapababa ng kalidad nito na siyang kalimitang sanhi ng pagkakasakit o kamatayan ng mga mamamayan.
At yan guys, ang anim na mga suliraning pangkapaligiran sa Timog Silangang Asya. May natutunan ba kayo? Okay, subukan natin ang iyong natutunan. Sagutin lamang ang katanungang ito at i-comment sa baba ang iyong sagot. Okay? Alin sa mga nabanggit na suliraning pangkapaligiran ang inaakala mong kailangang masolusyonan kaagad? Pangatwiranan mo ang iyong sagot. Okay, salamat. Sa muli, ito ang inyong kahistorya, Teacher Tetay. Huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe kung nagustuhan nyo ang video na ito. Salamat!